Yo, what's up mga katimbang? For today's video, nandito nga pala kami ngayon ng aking pamangkin sa Pakatan. Dahil maghahatid kami ng pagkain sa aking papa. Dito nga pala siya natutulog sa aming munting pakatan. Kaya hahatidan namin siya ng kanyang pagkain ngayong hapunan niya. Talaga nga namang napaka dilim mga katimbang, inabot pati yung daan ng tubig dahil sa sobrang laki ng taib ngayon. Pera dulas po na mga timbang. Malapit na tayo, nabatok na yung ating mga aso. Malapit lang naman to doon sa aming isang bahay mga katimbang. Ito nga pala yung ihatid natin kay Papa. Pagkain niya. Ito na mga katimbang, tutulay na tayo. Ito yung aming tulay dito. Ang mga timbang, nag-iiyakan yung ating mga aso. Tingkaw! Brownie! Brownie! Tiger! Ang mga timbang, ito nga pala yung aming bahay. Ito. Ah, may ilaw ka dyan. Saksak mo yung ilaw doon sa loob. Hindi yan abot. Ispat ka dyan sa loob.
Hindi ko abot. Sobra, hindi ko abot.
Walang ilaw ah. Uwi na kami pa! Ah, mga katimbang, nahatidan na nga pala natin ng pagkain si Papa. Kaya kami ngayon ibabalik na doon sa aming bahay. Dito kasi natutulog mga katimbang ang aking papa gabi-gabi sa aming munting pakatan. Kaya hinatid na namin siya ngayon ng kanyang hapunan. Dahil di pa siya nakain.
Yan mga katimbang, abot ng tubig yung aming daanan dito sa Munting Pakatan. Hirap dito pag hindi ka sanay sa daan mga katimbang. Bigla kang madulas. Yan. Pero dulas po. Oh! Oh, yeah. Lumubog na pa ako. Mga katimbang, nabatok na yung aming aso. Diyan na tayo mga katimbang, oh. Diyan tayo sa aming bahay. Ayan, mga katimbang, hanggang dito na lang muna ang ating video. Huwag mong makalimutan mag-follow sa ating